Tatlo. Ah. Yun. Laka, laka. Ah, gitasok ko. Ah, sabay. Ah. Ah. Laka. Laka, gitasok. Yun. Ah. <laughs> Sige, kailangan palakasan. Ah. <laughs> Pagita. Ay, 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 ay. Alak. Ah. Ay, ako. Parang bato na to ah. Ha? Parang bato na.
So yun mga kamigo, welcome back sa aming channel. So yun mga kamigo, pupunta namin yung aming nahuli karana sobrang daming ano, lapu-lapu or grouper. So mga kamigo, yung aming pain pala yung karaan sugpo. So sobrang effective yun sa amin. At kasama ko pala si amigo ano, si Dil, amigo Dil.
Yan mga amigo. Yan mga amigo, si amigo Justin. Balikan natin yung amigo Justin yung ano.
Yung ating ano garan, yung ating spot.
Yung spot na ano. Buti grabe pa na magkain yung ano, suno. Buti biglang nag-ano, biglang nagkalma.
Kalma nga eh.
Balikan natin.
Oh. So ngayon mga kamigo, ngayon lang naglinaw sa amin kasi ang garaan sobrang lakas talaga ng amihan dito. Ngayon nagano siya ngayon, naglinaw na rin konti. Kita-kits lang tayo mga kamigo sa aming spot. Yun lang mga kamigo.
Ayun mga amigo, nandito na tayo sa ano, location. Binalikan natin yung kahapon mga amigo.
Yung ano, yung
Mga lapo.
nating huling lapo.
Ano pa rin yung pamain natin amigo, ano pa rin?
Yung ano pa rin yung garaan ginamit natin, yung sugpo.
Sugpo. Ayan, sugpo pa rin mga amigo. Ayan. Ayan na. Ah, sana mayroon pa rin huli amigo.
Yung sana mga kamigo, meron rin kain.
Yun. Lapis, sugpo pa rin. Yan. Hindi amigo, nandito pa rin tayo sa ano, location ng ano.
Sa lokasyon na yung garaan na
Iniiyan natin ng mga ano, sunod-sunod, lapo, grabe.
lalaking ano, lapo.
Ah, 1-0, Arya, amigo.
Ayun lang.
Napasok, naikot yan, naikot.
Ay, parang ano, napasok yata.
Yun.
Unang area.
Ayan, tingga. Unang area. Yan, unang area ni Amigo Justin. Gandang araw sa inyo mga amigo. Binalikan namin ni Amigo Justin yung ano,
Yung aming yung garan, yung nakajackpot kami. Na.
puro grouper, puro lapu-lapu. Mga first class talaga.
Inat, tungkad na.
Abot na bay?
Tungkad na kami. Tungkad na.
Abot na. Yan. Ganun pa rin yung pamain natin.
Sugpo.
Yung sugpo. Yung pamain natin yung nakaraan. Yan, sugpo.
Wala pa nagkain mga kami ko.
Wala.
Pa.
Nadayon.
Oh, gaan lang amigo.
Ha?
Parang ano na yata, parang ringga.
Gamay ra, gamay.
Ringga lang yata to.
Ringga. Tanaw na to, ringga ba jud?
Ah, gaan lang amigo.
Gaan ra. Lit. Parang maliit ata amigo.
Eh, ulpot.
Ay, ulpot.
Ulpot na amigo. Ulpot.
Hihihi.
Pang-ulam pa.
Ulam. Buhayin mo muna yan, amigo, kasi walang ano, walang ice.
Ta.
Yan, buksan mo na ang ano, aquarium. Ah. Ayan, unang huli. Pang-ulam.
Ulpot na kami ko.
Ulpot agad.
Oh, lang.
Parehas yan nakaraan, amigo ah. Yun pa rin yung nagkain.
Ulpot.
Ulpot.
Ulpot, pangalawa, ano na, lapo-lapo na.
Ha. Tignan natin kung lapo. Sana nga, ganun pa rin yung magkain.
Sana amigo, makarami tayo agad. No.
Pangalawang area, ulpot agad yung unang huli. Ang area ni Amigo Justin.
Sana makano tayo, makadami.
Sana nga, sana nga. Abot na.
Pa. Na.
Yan, abot na amigo. Lalim yan amigo. Oh, mga ilang di pa to. Nasa 20 di pa siguro to. Oh, mga 18. Huli bay?
Pa.
May kain?
Tatlo. Ah. Yun.
Ito.
Laki. Laki. Bigat, para mabigat, amigo.
Ah. Ito mga amigo.
Ano kaya yan? <laughs> Sana lapo, sana lapo.
Ah. Para siyang grouper.
Na?
Parang grouper.
Sana. Yun, nagputi. Nagputi, amigo, nagputi.
Ah, grouper ka lang.
Ah!
Ah, ulpot no.
Ulpot pa eh. Anong, ala? Anong klaseng ulpot yan?
No.
Ulpot, amigo. Grouper.
Kalaki oh.
<laughs>
Laki.
Ayun. Ulpot.
Ulpot na.
Anong ulpot yan, amigo? Anong pangalan yan?
Hindi ko alam kung basta bago lang to na, bago ko lang to nakita.
Basta grouper.
Parang grouper siya, amigo. Ay, parang susi.
Susi.
Susi. Ay, amigo, laki oh. Okay.
Mga 1 1/4.
Parang na ba isang kilo.
Yun.
Eh.
Ah.
Ah.
Lutang ata, amigo. Bawasan natin ng hangin. Arya muna. Yan. Ganun pa rin pamain, amigo. Bawas hangin.
Lagi hangin.
Yan. Bawas. Bawasan ng hangin. Tingin, naglitaw.
Ito siya, amigo.
Na, naglutaw.
No.
Ito, tunog. Yun.
Yun, lumubog na siya.
Ang ganda ng ano. Ang ganda ng langoy. Ganda ng pagkalangoy ng isda. Ganda ng pagkabawas ng hangin ni amigo Justin.
Na.
The best, the best, the best. Abot na.
Na.
Sakto lang. Ah, nalapod. Kato. Huli ba eh?
Huli.
Yun.
Ah, bigat.
Saka na. Bigat.
Dandanin natin baka makabitaw.
Sige, sige. Amigo, dandahan lang. Pang sureball na hila. Yan mga pang sureball na hila.
Dandanin natin baka makabitaw mga kamigo, sayang lang to.
Pang veterano na hila talaga. Ano kaya yan? Yun, hindi na yung tingga. Uy, uy, uy. Naka, tinakbo pa. Grabe na tapang. Tapang ng isda na yan. Ano ba yan? Ah!
Suno.
Suno! Ah!
Suno mga kamigo.
Suno na pod.
Okay.
Naka.
Over. <laughs> Over na kami ko.
Sudo. Ah. Ah. Yeah. Lapo. Brown migo, brown.
Brown lang.
Yun.
Sayang, brown lang.
Ah. Brown. Ayan na si Migo Justin.
Ari naman tayo amigo.
Arya, arya. Yun. Arya. Brown migo, brown. Laki ng ano migo. Ng brown lapo-lapo. Pang ulam. Ito migo, ang laki ng grouper na to. Hmm? Sipat-sipat pa. Bato bay? Ka. Laka, laka. Laka, laka, gitasok migo. Ah, sabay.
Ito amigo.
Ha?
Laki, laki, laki.
Ha?
Laki.
Laka.
Ah.
Laka, gitasok. Yan, napatayo si <laughs> Amigo Justin.
Laki to.
Ah.
Laki.
Eh. Lah, iba na naman yung kumain migo. Saan na bay?
Ah, parang ano.
Putian.
Parang ato, parang malaking isda to ah.
Putian siguro na bay. Grabe.
Ah.
Gidasok. Gidasok migo, gidasok.
Ah, ay, ah. Bigat.
Ha?
Ah, akala mo parang bato na.
Laka. Ikaw, sa isda na. Ah, puti, ang laki. Laka dako. Di puti bay.
Laki, laki.
Lah.
Huli ka.
Laka dako bay.
Huli ka ron, huli ka na.
Lah.
Ah. Lah. Ah.
Lah, lupa.
Champang.
Japang. Lah.
Champang, malaki ka champang.
Laka dako.
<laughs> Laki champang.
Lah.
Ah. Sis, kaya pala bigat mga ano, mga kamigo.
Lah. Lah, laki migo. Champang, mga ano, 2 kilos.
Ito. Ano kalo? Ah.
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 <laughs> Mga 2 kilos migo.
Kalaki oh.
Ah.
Sis, sayang mga amigo, no? Merong gas-gas na pasok yata sa bato.
Bato yan.
Yung kanina yung pag, ano ko, sangit mo.
Pag ano ba, pag takbo niya kanina.
Ah.
Laka.
Amigo, uy. Oh, kalaki, amigo. Okay.
Champang migo, laki.
Woohoo. Amigo.
Kalaking champang. Ari bay, ari bay. Champang na ngayon bay.
Ah, aduh.
Lah. Grabe yung pispat na to.
Sabi kain talaga mga amigo.
Lah. Ari, ari, ari. Ah, ang laki ng ano migo. Champang. Grabe. Mga 2 kilos siguro to. Jackpot ang pisto na to eh. Grabe yung pisto ha bay.
Jackpot talaga tayo mga ano, amigo.
Oh, grabe yung pisto ha.
Ang dami sa naglaot dito. Dami naglaot.
Grabe yung pisto na to bay.
Yun.
Abot na.
Pa. Yun.
Parang tungkad niya yata amigo ah.
Tungkad na. Tungkad na, amigo. Yun, grabe. Oh, grabe yung pisto habay. Oh, huli. Kato. Kato. Lah.
Oh, bigat amigo.
Ha?
Bigat.
<laughs> Sana. Sana.
Oh. Oh.
Ka. Sana ini ko na isda na.
Bigat talaga.
Bigat.
Bigat talaga.
Laka. Ano kaya yan?
Oh.
Ah. Sa tulong?
Hindi kaya. Ah. Oh. Huli na sana to.
Sana isda na. Ha?
Sana magpahuli.
So, sana magpasampa na.
Sabi amigo. Lah, kita.
Lah! Bay, gusto bay.
Kita amigo.
Ka, ano yun bay?
Ano? Babayan natin, babayan natin.
Hilain mo, hilain.
Yan amigo, hawa, amigo.
Yan, hawakan natin, amigo. Babae natin ay amigo. Yun, baba na.
Sasama.
Kugita, amigo, <laughs> nagdikit sa ano yung kugita.
Ah, amigo.
Oh.
Oh.
Ano bay? Kugita, amigo.
Ah, laki amigo.
<laughs> Laka. Amigo. Bay, magdad na bay, makagat ka bay.
Laki, laki.
Grabe.
Naglaki amigo.
Ha?
Naglaki.
Laka.
Hawak kami, hipit amigo.
Oh, sige, higpitin.
Lang ah.
Ah. Ah.
Oh, hirap.
Bay, lakas mo.
Hirap talaga.
Grabe, laka bigat.
Boom. Naglaki to amigo. Ah, pagkabila.
Kabila.
Wait lang amigo.
Wait lang, wait lang. Tignan ko sa kabila. Ayan, amigo. Ayan. Ayan yung kugita. Amigo, Justin, dito yung kugita. Oh. Ayan.
Amigo.
Uy.
Mautak rin amigo, mautak rin.
Go pa, <laughs> lipat sa kabila. Sige, papuntahin mo dito, amigo. Langoyin mo dyan para magpunta dito. Ayun, ayun, ayun. Ah. Wala pala. Amigo. Yun. Ah. <laughs> Sige, ah, palakasan. Ah. <laughs> Kugita. Ay, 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 ay. <laughs> Alak.
Laki, amigo.
Dito, bay!
Laki. Laki, amigo. Laki.
Grabe ko! Eh, huwag mo ipatikit, huwag mo ipatikit! Huwag mo ipatikit!
Yeah.
Ah! Ah!
Amigo. Ah. Pagod ba ako? Laki, amigo. Ah, tanggalin din.
Laka! Tanggalin, tanggalin. Grabe. <laughs> Wala. Hindi ka natatakot dyan, bay?
Hindi, amigo.
Laka.
Ah.
Magkain pala yung kugita dito, amigo.
Magkain.
<laughs> Nagkain sa kawil yung kugita.
Ah.
Dandan, amigo, makagat niyan. Wala ba yung ngipin?
Wala. Oh. Ah. Laki, amigo.
<laughs>
Pinapagod ba ako ah? Ano, tagal na, amigo.
Ah, ibukan ba, ibukan. Isig to, bay ba? Isig to, bay.
Oh.
Ah!
Lalaki, amigo.
<laughs> Sige. Ah!
Laki, amigo.
Grabe!
Malaki na ako.
<laughs> Ah!
Ah.
Kugita, kain sa ano, kawil.
Ah, laki, amigo.
La.
Large.
Ha?
Large.
Large? Ah. La, grabe. La.
Kaya pala bigat, amigo. Pagod niya talaga ako.
<laughs> Nilaglag pa. Nilangoy, kailangan nilangoy kasi amigo, nagdikit sa ano.
Pinagod. Hindi sa ano ka.
Ala bay, baka kainin ito yung isda bay.
Hindi, amigo. Takot yan sa malalaki.
Ha?
Takot yan sa malalaking isda.
Yan, kaya pinalubutan na yung isa.
Ah.
Yan, nag-arya na si Amigo Justin. Yan, amigo, nag-arya na si Amigo Justin. Ah, kugita. Amigo, yung kasuy niya. Hawakan natin. Hilahin natin. Grabe yung tigas mo, hindi mo pahila. Ah. Ta. Grabe. Ah, huwag kayong maglapit yan, kainin kayo niyan. Yun.
Yun na.
Punta bay?
Pupunta na, amigo. Oh, napagod talaga ako na, amigo.
Punta na daw.
Pagod ako nagila dyan sa laki pugita.
<laughs> Magkain pala yung kugita sa ano, kawil?
Kain nga, amigo. Lah, ini amigo, kinakanin.
Nakita, ha? Meron? Sarapan siguro sa ganito. Kita ba?
Yung amigo.
Oh. Kato.
Up, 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 up.
Ah.
Oh. Oh, laki, laki.
Dandan, bay, dandan. Dandan.
Laki, amigo. Ito. Ah. Laki, amigo.
Grabe. Ha?
Laki to.
Tako na.
Laki.
Ano to? Unsa na?
Yan na.
Ah, uy, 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 uy.
Lah! Kulay, ano ba eh?
Uy, mulmul.
Mulmul! Lah, ang laki!
Mulmul, amigo. Ah, laki mulmul.
Laki, ang laki!
Ah, ay, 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 ay. Ay, mulmul, uy.
Laki, ang laki, amigo.
Ah. Yung mulmul na.
Yan, tanggalin yung ano. Bawal man ata yan, bay.
Bawal ta, ano, pakul natin.
Kawalan natin, kawalan.
Pakul natin. Wait lang, amigo. Ah, di mo tanggalin. Kirap tayo tanggalin.
Dito yan, dito, baka makagat yan.
Wait lang. Ah.
Ah, ang laki ng pagkamulmul, amigo.
Nagkain, amigo, nagkain.
Ah, kain, mulmul.
Jumbo. Jumbo.
Lah, jumbo.
Ah.
Ang laki.
Ingat-ingat sa ngipin niya, baka maputol ang kamay natin, katalas.
Grabe yung ngipin, amigo.
Ah, tigas talaga.
Uy, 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 uy.
Oh. Tika mga kanaboy. Ah.
Tigas. Grabe ang ngipin, amigo. Ano, baka mamatay yan, bay.
Ito amigo.
Ah.
Ah.
Di ba?
Oh.
Ang laki ng pagkabulmul.
Hirap tatanggalin. Na, tanggal na.
Tanggal na.
Tanggal ka na, yun.
Yun.
Ano amigo? Pakawalan, pakawalan. Oh,
Yan, pakawala natin mga amigo.
eh, pakawalan natin mga amigo kasi gawa.
Ang laki sana oh.
Ah, sayang.
Ah, goodbye.
Okay na.
Dah, arya ka na bay.
Ah, di na tayo.
Arya na yan.
Sayang.
Ang laki sana.
Isa na eh.
<laughs>
Sana mga kana, amigo.
Ang laki sana. Inulam mo lang sana yun bay. <laughs>
Ayaw, ayaw. Bawal kasi ano yun, huliin yun.
Ah?
Bawal kainin.
Bawal. Yan, arya na. Yun. Arya. Woo!
Ayaw, amigo.
Sabi. Sayang yung mulmul kanina bay.
Sayang.
Pero kailangan bitawan kasi ano, bawal talaga. Isa kasi yun sila sa ano mga amigo. Nagpo-produce ng ano, buhangin, white sand, kaya kailangan natin bitawan. Ah, pangulam, champang. Ah, ano yun, namutla yung ano amigo. Namutla yung octopus. Takot ata dito sa ano, sa champang. Yan, wala pa bay?
Ah. Ito, inain.
Ha? Meron?
Inain.
Kunti. Meringa. Laka. Dandami. Parang malaki ata yan bay.
Oh.
Kato.
Oh. Oh.
Ka.
Okay. Parang bato nga.
Ay, tako.
Parang bato na to ah.
Ha?
Parang bato na. Oh.
Ka.
Oh. Ah.
Ka.
Uy, ito bay. Kaya mo?
Ayan.
Oh, magong ka. Doon.
Oh. Ah, bigat talaga.
Ha?
Bigat.
Kailangan pang tulong?
Kaya.
Kaya? Ka.
Bigat. Lah, anin?
Puti, ang laki ko.
Laki.
Oh, laki ko, laki. Bay, katak bay.
Laki. Ah. Ah.
Ka. Katak bay. Lalo ba bay?
La, grouper. Grouper, grouper.
Eh. O ka bay, wala katak ko.
Grouper. Ay.
Ah.
Laki. Ah.
Ala.
Laki. Grouper talaga. Laking grouper mga kamigo.
Lah, champang, champang.
Ah.
Gasgas ba to?
Ayan mga amigo, gasgasan.
Grabe. Kaya pala nawala yung mga lapo-lapo na ano.
Ah. Napalitan pala ng malaki.
Napalitan na malalaki, migo.
Ah.
Ka. Grabe, katako. Ah. Tignan mo, migo. Lalong namutla yung ano, migo. Octopus.
Ito sa pagkakita.
Isang champang, isang grouper. Isang lapo. Migo.
Uwi na tayo amigo.
Uwi na tayo.
Na, baka mamatay yung grouper. Pati yung mga ano.
Binta na tayo agad.
Binta na natin kasi pahapon na kasi.
Yan, migo. Kita-kits na lang tayo sa ano.
Sa baybayin. So ayan mga kamigo, maraming salamat sa suporta sa aming ano vlog. Yun lang mga amigo. Thank you.